Yan, medyo malaki na yung ating nalinisan. Kaunting panahon na lang ito eh. Ayos na, kuryente na iniintay. Ito na ikabit, mag-welding ng gate, kakabit ng mga tubig doon. Ayan. Malinis na, kaunting panahon na lang. Ayan. Kalahati na ito. 2 araw ito, tapos na. Tapos gagawa na. Kung may kuryente na, papagawa na ito. Nagpapasalamat doon sa aking mga kababata niya. Na talagang ang pagtulong sa kanyang kapwa eh, napaka ano, importante. Kasama. Hindi yung ibabagsak ka. Mga dadapa, dapat binabangon. Hindi yung dapa na hihilahin pa ulit pababa. Ganun siya, yung mabuting tao itong aking kababata na ito. Talagang pasibo siyang tulungan ako. Marami pa kaming gagawin. Kailangan ito na namin. Marami pa kaming dapat ayusin. Mga plano.